Okay, unang bakbakan nitong dalawang pangkat kawayan. Makikita natin si Chet na patakbo downhill. Naiwan nga si Wembanyama at makikita natin kung gaano kaliit ang haharang dito. At ayun nga, isang easy 2 points. Free throw ng Spurs, hindi na box out na maayos si Wembanyama, eh sa haba niyang yan, hindi talaga sila aabot. Ayun, isang putback 2. Dito sinukat ni Jalen Williams ang haba ni Wembanyama. Isang magandang ball screen ang binigay ni Lu Dort, sabay atake nga rin ito ni Williams at nawalan nga rin sa position si Wembanyama. Walang Joe, nawala na nga ito sa posisyon eh, pero nahabol niya pa rin. Okay, dito sa mini transition, makikita natin na magkakaroon ng mismatch si Josh Giddey kay Vassell. At lahat ng atensyon ng defender ay nakatutok sa kanya. Pinostehan niya nga ito at inatrasan lang ng inatrasan hanggang hinintay niyang maset ang back screen para kay Chet Holmgren sa corner. Ito yung mga isang sitwasyon na magiging mahirap pigilan tong si Holmgren. Nabigyan ito ng magandang screen gaya nito, nakita sa posisyon niya na pabuelo na siyang umatake. At dito yung papasok yung bilis niya. Pagdating naman dito, ang poproblemahin ng bantay ay yung kanyang haba at yung kanyang athleticism. Dito ay isang magandang cross screen ang ibinigay kay McDermott. Pero tignan nyo naman itong si Jalen Williams kung paano sumunod sa kanyang tao, parang namamasyal lang sa luneta. Kung umangat man siya dito ng konti, ay hindi nahahabol tong primary defender at makakapag-contest pa sila ng maayos. Dito pinakita niya yung pagiging bagito niya. Dahil sa haba niyang yan at maliit naman yung kanyang babantayan, ay di niya na kailangan tumalon. Maganda naman ang kanyang lateral at sigurado ako masasabayan niya ito pag ito'y sumalaksak. Kaya ang nangyari, iwan ngayon siya. Dito pinakita ni Wembanyama na kaya niyang pumuntos galing sa labas. Sinalubong naman siya ni Holmgren sa taas at minekos-mekos niya lang yung bola. Makikita natin dito kung paano magiging helpless yung babantay sa kanya. Maiwanan ka lang ng isang hakbang nito, talagang pechay ka na. Sa tangkad nitong 7'5", tapos titira pa ng gantong jump shot sa tres, wala na. Tignan nyo dito, kahit anong taas pa ng kamay mo at tumalon ka pa ng napakataas, eh hindi ka talaga makakaabot. Etong si Chet Holmgren ay papunta rito at alam naman natin meron tong catch and shoot. At napakalayo nga rin ni Zach Collins na bumabantay. Na-recognize nga rin ito ni Ousmane Dieng at binigyan niya lang ito ng simpleng screen. Isang handoff sabay screen ang binigay ni Holmgren. Nag-under ang kanyang defender. Dito, nireverse niya yung kanyang ball screen. At itong secondary defender ay malamang sasalubong dito sa ball handler. Sabay curl niya dito para sa isang alley-oop dunk. Dito si Jalen Williams may kitang-kitang pa-atake downhill. Tinuro pa nga ito ni Zach Collins kay Cedi Osman. Sabi niya, "Tol, ikaw na dito. Ikaw sumalubong." Kita naman si Cedi Osman, panay ang backpedaling, paatras lang ang paatras. Wala nang nagawa si Osman, dumakdak na lang itong si Williams.
Eto na naman si Jalen Williams, sinusukat na naman si Wembanyama. At tignan niyo yung stance ni Wembanyama, binibigay niya yung kanan ni Williams para dito sumalaksak. Pero nadala na nga si Williams kanina. Kaya siguro sabi niya, ulol, ang laki mo. Atras ka lang, atras, atras. Dito na lang ako titira. Etong si Bertans ay isa ring shooter. Good recognition kay Wallace at binigyan niya nga rin ito ng magandang downscreen. Sabay curl niya nga dito sa downscreen, makikita naman natin si Ousmane Dieng na magsiset ng isang stagger screen at mau-open nga ito si Bertans para sa isang 3. Nakapag-contest naman tong bantay ng Spurs pero huli na rin ang lahat. Panoorin niyo maigi yung action dito. Isang back screen ang binigay ni Bertans para kay Tre Mann. Pag nag-curl nga dito si Tre Mann, syempre magre-react tong secondary defender sa kanyang pag-curl to the basket. Pag-react nga nitong secondary defender, siya naman ang nag-set ng back screen para kay Bertans, nalibre nga ito pagka-curl niya sa top of the key. Wala na nga nagawa yung nag-contest at nadapa pa nga. Kapag shooter ka talaga, bibigyan ka ng mga gantong play. Makikita ang isang down screen na naman ang siniset kay Bertans. Nahuli na naman si Vassell para sa depensa. Sa pag-curl nga nito galing sa down screen, ay nakakuha to ng magandang space para makuha ang dribble handoff at sabay catch and shoot. Dito mangyayari, magsiset na naman ng isang high screen para kay Tre Mann. Sa puntong to mukhang nagkalituhan na kung magsiswitch ba tong dalawa. Dahil itong si Tre Mann ay kitang-kitang palusong na downhill dito. May nakapag-contest naman pero huli na rin.